Ay, alas tres na tulog. Alas tres na
Ang gawa ni Apyang, guys. Para bukas na si Apyang, oh.
Hi.
Gwapa kayo.
Gwapa kayo.
Gwapa kayo, ah. Gwapa kay ilong. Oh. Pakita ang ilong, bi. Kita ang ilong. Pakita sa ilong ba? <laughs>
Aray na ba? Kain na ba? Tagal-tagal ba?
Oh, saan ka pa? Para bukas yan. Sige na ba?
Divide it, divide it into three.
Natapos na yung isang siniya.
Divide it into...
Dalawang siniya na natapos.
Uy, i-divide mo na kasi. Para diretso na kakain.
To, oh, ang ingay, ang ingay ng isang babae doon, no? Sa dulo ng walang hanggan.
Magwala na ako dito. Nagutom na ako. Bilisan mo.
Bilisan daw kung pag-divide daw sa pansit canton.
Done.
Tara!
Divided by three.
Te, picture na ako, te!
Paano? Picture nag-reels nga ako eh.
Sana all.
Sana all!
Paano mag-picture?
Ayan po.
Tapusin ko muna tong reels ko.
Out.
Picturean din tata.
Mamaya, bakit hindi pwede mamaya?
Teka lang. Malapit na matapos.
Yang? Hindi pwede mamaya.
Saya pa kami.
Yang babae na yan, oh, sugarol.
May space ba yung nalagyan mo dyan, te?
Sugarol!
Ano nga yun?
Ha?
May space dito?
Wala.
No space inside.